Ano guys, ah, natupok yung ano niya, yung ibang mga gamit nila.
Ito guys yung kwarto na mismo pinangyarihan ng sunog. At isa nga po sa pamilya ng mga nasunugan ay nananawagan na sila po ay matulungan at ito po ang kanyang panawagan.
Uh, yun nga, so guys, nandito tayo ngayon sa ano, nandito tayo ngayon sa may bahay na sinabi na sunugan. Kinunta kasi ako kahapon ng isa nating followers na gustong humingi ng tulong dahil sa nasunugan nga dito sa I P A G, dito sa Purok tres, kaya pinuntahan namin ngayon. At nandito po siya ngayon yung mismong kakontak namin. Kaya guys, punta na natin. Tao po! Si Ate Gemaline po. Ay. Ito si Ate Gemaline. Kanina pa ba kami nandun eh? Ah, okay lang po. Ah, ito po pala yung ano, bahay. Ay, hindi po pala ng ano, no? Hindi pala nasunog dito. Talagang na ano. Tama guys, ah, natupok yung ano niya, yung ibang mga gamit nila. Ito yung mga gamit din nila nandito. Mga sapatos. Morning po.
Ito guys yung lugar kung saan merong nasunog at pinapunta kami rito ng mismong nasunugan upang humingi sila ng tulong sa ating mga kababayan dito sa Mariveles, Bataan na sana matulungan sila dahil sa nangyari sa kanila. Ito guys yung kwarto na mismo pinangyarihan ng sunog, kaya kitang kita nyo naman kung gaano kaitim at maraming nasunog na gamit. Halos na wash out talaga dito sa kwarto na to yung lahat ng gamit. Wala talaga daw silang nailabas na makikita nyo naman yung pagkasunog. At ito guys yung apat na kwarto at ito po ay apartment na tinitirahan ng isang pamilya na may mga bata ring nakatira. At buti na lang guys walang batang uh, nandito nung panahon na nasusunog to at sila pumapasok. At makikita nyo naman yung mga kable yan naputol na sa sunog at yan medyo nangitim na yung bahay na yan. Ito guys yung kwarto na hindi masyadong na-damage pero talagang nadamage talaga sa kapal ng usok kaya nangitim. Ito, mga tinanggal na nila yung ibang mga gamit nila. Ayon nga sa mga barangay official, sila ay agad na rumesponde nang malaman nila na may nasusunog sa kanilang lugar habang sila ay nasa emergency meeting. At agad din nakaresponde ang mga bombero kaya napula agad ang sunog. At salamat sa ating mga barangay official na sila ay agaran na rumesponde kahit na sila ay nasa kalagitnaan ng meeting. At salamat din sa ating mga bombero na agaran nakaresponde agad upang maapula agad ang sunog.
At ayon sa ating mga barangay official, sila ay nagsasagawa ng agarang tulong sa ating mga kababayan na nasunugan dito sa I P A G Purok tres upang sila ay agarang makakuha ng mga pagkain at mga supplies na kailangan nila sa araw-araw. At isa nga po sa pamilya ng mga nasunugan ay nananawagan na sila po ay matulungan at ito po ang kanyang panawagan.
Ah, kami po yung pamilya ng nasunugan. Ah, humihingi sana kami ng kahit anong ah, maitutulong ng mga kapwa natin. Kasi as in wash out po talaga sa amin eh. Kahit ano sanang pwedeng maitulong, taos puso namin papasalamatan. Ah, kasi sa ngayon talagang kailangan, kailangan po namin ng tulong. Talagang as in walang-wala po talaga kami. Talagang naubos po talaga dahil lang sa sunog na yun. Kaya sana ah, nananawagan ako na humingi sana ako ng kahit konting tulong para sa inyo para makabangon ulit kami. Ah, mga kababayan ko sa Mariveles, ah, humingi sana kami ng kahit konting tulong, lalong-lalo na sa mga uniform sana ng mga bata, pagkain, damit, kasi as in wash out talaga kami. Ah, humingi sana kami ng kahit konting tulong sa gamot para sa mga bata kasi ah, pagkain, unang-una, unang-una yung pagkain talaga, kailangan, kailangan talaga namin kasi talagang di namin alam kung saan kami magsisimula, saan kami kukuha. Pati yung mga gamit ng mga bata sa eskwela, talagang as in talagang naubos dahil sa sunog. Kaya sana humingi kami ng konting tulong sa inyo para makabangon na kami. Yun, thank you.
So yun nga guys ang kanilang panawagan para sa ating mga kababayan dito sa Mariveles. At sana nawa po ay makatulong po tayo kahit pakunti-kunti sa kanilang mga pangailangan tulad po ng school supplies para sa mga bata. At nangangailangan din po sila ng pampers para sa kanilang maliit na anak. At kailangan din po nila ng mga pagkain na kakain nila sa araw-araw. Ngayon guys ay nangangailangan po sila ng tulong natin.
Yun nga, so guys, ah, nakausap na natin sila ate at kuya yung nasunugan. At nakita naman natin kung ano yung sitwasyon nila rito. At sa mga gusto pong tumulong, sa mga may mabuting puso, kung gusto niyo naman po ng personal na po pupunta po rito, ah, pwede niyo pa kontakin at sasamahan po namin kayo para po ah, ibigay po natin yung ah, ibabahagi natin sa kanila kahit na mga kunting tulong. At maraming salamat sa mga tutulong pa lang po, ipapasalamat po ako. Sana po matulungan niyo po sila. Sige po, ingat po.